Hello 18! Hello dyan sa mga fans ni KEN R. Philip. Narito naman tayo sa ating suggestion, komento, opinion at subukan nating sagutin at magkomento sa mga sinasabi at mga tanong ng mga tao tungkol sa pananamit, mga kantidad, mga presyo, I mean, ng mga suot ni Ken sa isang ganap lamang. Ito nga, talaga namang nakakalula ang mga presyo ng kanyang mga suot. Sobra kalahating milyon na kantidad ang lahat-lahat ng suot niya sa isang ganap lamang: pulseras, singsing, jersey t-shirt, at sapatos. Mayaman na si Ken, Balenciaga boy. Of course, dahil sa kanyang pagsusumikap, pangarap niya lahat yan at ginamit niya ang kanyang talento ng marangal para kumita ng pera. Wala siyang naapakang tao, wala siyang ginagawang masama. At syempre, mula sa finished product na ginawa niya, sa mga album, sa mga kantang kinumpos, sa mga graphic art, sa kanyang pagiging creative, realistic at yung artistry niya sa kanyang mga obra, sa paggawa ng kanta, mga design, fashion, icon, ay doon yun. Doon yun galing yung pera niya. At saka yung perang kinikita din niya, yung kinikita niyang pera, hindi basta-basta kinuha sa mga fans. Galing yun sa mga taga-suporta, mga fans, 18 na bumibili ng kanyang produkto. Aside from that, mayroon din kita ang SB19 or si Ken mula sa mga advertising company, sa mga musical company. May mga kita sila, may mga talent sila din. O, di ba? At higit sa lahat, may sariling kumpanya si Ken, may business siya. Hindi man masyadong malaki, pero siya ang namumuno. Siya ang nagmamanage sa naturang kumpanya niya o business. At dagdag pa natin, mayroon pa siyang out of town show or out of nation show. At syempre, may mga endorsement sila. May kanya-kanya silang bayad at talent fee. So, may karapatan naman siguro siyang bilhin kung anong gusto niyang bilhin, anong product at magkano ang presyo ang gusto niyang bilhin at ang brand. Dahil yung pagiging matulungin sa pamilya at sa kapwa, siguro mayroon naman siguro mga charity of course si Ken. Obviously, tumutulong yan sa pamilya si Ken at hindi na dapat ipaglandakan sa buong mundo at ibandera.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.